So guys, Philcoa tayo. Yan. Alin tayo dumadaan. Ayan. Nandito tayo guys. Kasi alay lakad nga, di ba? Yan. Kaya mag-alay lakad muna tayo guys kasi inabot tayo ng malas kanina. Sandaan lang kami ng asawa ko. Na, inabot pa ng malas. Araw-araw guys, sandaan. Yun. May sobra man siguro mga may sobra yung ano, mga twenty ganun. Yan. Yeah. twenty peso ba ng araw-araw guys. Uh, bali tapos bili, ibili na almusal sa umaga. Yun, ganun lang ang buhay ko. Hindi ako nagmamakaawa guys. Baka sabihin kasi ng iba, nagmamakaawa ako. Eh, para mara dumami ang ano. Hindi ganun. Sa akin makita nila kung gaano kalayo lalakarin ko. At baka sabihin niyo nagsisinungaling ako. Ma, mas maganda ipakita sa inyo. Mabut, mabut, mabuti sa gabi maglakad guys. Sa, sa araw ang araw, sa araw mainit eh. Gabi medyo okay okay. Yan. Pasalubong tayo guys. Yun. Tayo.
Kaya maaga tayo nakauwi guys, wala ganong guys kasi umulan nga. Wala. Kaya nakauwi tayo maaga. Kaya problema, ang problema guys, nakauwi na tayo maaga. Ay, lakad naman tayo. Ba? Di ba ang lungkot? Sa totoo lang guys, isang daan lang binibigay ng asawa sa isang daan lang hiningi ko sa asawa ko kasi nga ma, magkano pa masahe ko eh kani uh, fifteen sa tricycle, tapos sixteen sa jeep, di thirty-one. Eh balikan no, nasa mga sixty-two. May tira pa rin ako ng mga kahit mahigit makikita na pa thirty. Tapos ibibili ko na almusal sa maga. Pasalubong ko sa anak kong maliit. Ngayon guys, wala tayo pasalubong. Kasi inabo. Basta, mahabang kwento guys. You know, comment below na lang kayo. Comment below na lang guys. So guys, take yung hub yan oh. Yan. Tapos yung daan, sunod nito. Yan. Mga building yan. Yan. Malalay pa guys lang natin ha. Samahan niyo ako. Tayo guys ano. Medyo umabon-ambon pa guys, yung mahirap. Ba? Lumakas pang ulan. Yan.
Kaya mahirap, mahirap maglakad guys. Pag inabutan ng ulan, kawawa tayo. Tayo dito tayo guys, ano, maluwag-luwag. Ayan. Pangalawang overpass na tayo guys, oh. Mahaba-haba pa. Eh, magtsatsaga pa ako. Asan na to guys, Sindal. Diba? Mahaba pa lakaran. Yan. Mahaba, mahaba. At nagtatampo na si Misa guys kasi alam niyo na. Kaya susuyuin ko pa. Pero love ko ang asawa ko guys. Mahal ko pamilya ko. Kaya ko naman ito ginagawa guys para sa kanila eh. So sila mag mabigyan ng magandang kinabukasan. Kasi <laughs> maliit lang kinikita ko sa trabaho guys.
Tama-tama lang pantawid. Pantawid gutom. Kaya <coughs> nagbabaka sakali ako. Nagbabaka sakali umun umunlad, kumita ng konti na may pandagdag extra income. <coughs> Yung maibigay lang gusto ng mga anak ko. Mabilang ko silang gusto nila. O ma ipasyal ko siya sa mall guys. Yun lang ang ina- yun ang hinahangad ko sa ano ko, pamilya ko. Ayan guys. Ayan, malayo, malayo pa talaga guys. Ano natin? Hindi pa tayo ano. Hindi pa po tayo nangangalahati. So, sa akin, sa akin lang po naman po guys. Mabigyan ko lang po na maganda kinabukasan ng pamilya ko. Na ano po yung kaya nila ako pag malaki. Yung taas, taas no silang pinagmamalaki nila ako. Kaya kaya ko naman po ito ginagawa sa kanila, para sa kanila po, sa kanila po to. Hindi pa sa sarili ko. Kahit sinong ama po gagawin ang lahat para mabigay yung gusto ng anak at mabili ng gusto nila. At mabigay yung masarap, masarap na pagkain. Gusto ko maranasan ng anak ko yun.
Papagdating araw ng araw guys, wala may sumbat yung mga anak ko sa akin. Ayaw ko na makarinig, ayaw ko po na makarinig ng sumbat guys po sa anak ko. Pasensya na guys. Cellphone lang tong gamit ko, hindi nyo nakikita mukha ko. Kaya pwede ko naman ito ikutin eh. Ito po. Hello. Yan. At ikutin ko na po. Yan. Pangatlong overpass na kaya natin. Oh. Pangatlong overpass na po. Yan. Ito ang daanan guys. Line to ng bike. Ang problema, hindi naman tayo marunong may bike sa bahay guys. Hindi naman tayo marunong. Sa motor naman, takot naman ako guys kasi marami marami ako nakikita pong aksidente. At ayaw sa motor, dalawa lang po yung nakakasakay. Kaso, wala pa tayo sapat na ipon. Kunti, maliit lang nga yung sahod. Hindi naman, hindi naman po ganun kalaki ang sahod natin. Tama-tama lang po. Pampamilya lang po yung sahod ko. Yan. Dito, dito na po. Yan, wala na, wala na po, wala na. Bayad doon na tayo sa pat, ano. Kabila dadaan po. Yan. Yan.
Yung makita mo na maligaya ang pamilya, yung ma- pamilya mo. Yun ang hinahanap ko guys sa uh, ano lang, makita ko siya masaya. Masaya na rin ako. <coughs> Wala pong mag um, mag uh, amang naghahangad ano, ng ano to? Wala pong mag, ma, wala pong amang naghahangad ng hindi lumigaya yung pamilya niya. Yun, yun, yun pong hinahangad ko. Yun, yun yung pong hinahangad ko sa pamilya ko. Yan. Oh, ano pa tayo guys? Center pa tayo, center pa tayo. Center pa, center po tayo. Ang malayo, malayo pa po yung lalakarin natin. Wala pa po tayo sa kalahati. Yan, daming tambay, di ba? Mga call center guys. Yan. Yan, mga call center. one oh one.
Lahat ng oras tayo naglalakad guys. Umalis sa trabaho twelve twenty-nine. Ito yung kalahating oras na. Yan guys, Central yan. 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 Yan, Central na tayo guys. Yan. Yan, Central. Siguro, at guys, sa mga alas dos siguro. Tapos medyo ganun. Yan. Ito, may mga pulis nakabantay. Yan, Central yan. Guys, ni Cristo, ayan. Yan guys, ay sa na may pulis naman eh. Kaya hindi mis hindi masyado nakakatakot lakad. Ah, pulis. Ay, mga ayan, may bantay naman, may patrol, kaya hindi nakakatakot maglakad. Kasi hindi ko alam guys sa Tandang Sora kung ano. Bahala na si Batman.
At sa uh, yan. Ayan guys, baba niyan, Tanda Sora na. Pero medyo nakakapagod na guys ha. Yan o. Pumapawis na tayo guys. Ang layo pa na nilakad natin. Ibig sabihin, pag umalis sa bahay ng mga alas dos o alauna ng hapon guys ha. Ng hapon po. Makakarating tayo po sa uh, trabaho ng mga uh, ano po. Yan. Alas tres y media ganon. Sa, sa estimate ko guys. Parang ganon ang ano guys, mga alas tres y media. Kaya mas masarap naman guys sa maglakad sa, sa gabi kasi malamig siya. Tapos siya malamig na, walang init. Diba? Dito tayo, dito tayo guys sa ano, sa sip, sa safety first. Oh, dito sa guys, dito. Dito tayo balik tayo. Yan, balik tayo dito. Yan, Tanda Sora guys, yan. Yan.
Eh, dati guys, ito, naikot ko tong lugar na to. Nagtitinda, nagtitinda pa ako. Nagkakariton ako. Siguro, o two thousand five gano'n, o two thousand six. Tumigil lang ako noon guys kasi nag-aral, nag-aral rin sa misis, misis, misis ko. Pinag-usapan namin na tinanong ko siya kung gusto niya mag-aral, nakasuporta ako sa kanya guys. Sabi ko sige po. Eh, sa awa ng Diyos po, kapag tapos naman. Pero yun pa rin, naging pasaway, pasaway pa rin tayo bilang ang asawa. Hindi pa nawawala po yun. Kaya sa lahat ng mga asawa na lalaki, huwag na po tayo pasaway. Maging mabait tayo sa misis natin po. Sa po lalaki. Ano, ano, sa ano mga vendors guys. Kanina mga kanina ang dami to. Sa amin tiyanggihan. Paano guys? Um, update ko guys pag nasa bahay na po ako. Bye bye.